At ito na nga yung kwento ng ating Bagabag Stories na kung saan uh, this is the same day kung saan ay nagpunta nga kami sa may Santiago City para sa final assessment ng aking Daddy Kes. At ang huling ginawa nga namin sa may Santiago City ay ang pagkain nga namin sa may Robinson's Place sa may Mang Inasal na kung, na kung saan ay dun nga rin kami nakapagplano na gawin nga ang napakatagal na nga naming uh, cravings. Actually, cravings nga namin ang buko pie at tupig, pero mas cravings talaga namin ang isang joyride together. We are making a memories at the same time ay makaka-craving satisfied na naman kami. At dito nga sa ating biyahe ay meron tayong mga madadaan ng road construction na kung saan ay maaantala nga ng kaunti ang inyong biyahe, lalo na sa mga papuntang Manila at nakasakay ng van or mga bus. Buti na nga lang yung sasakyan namin ay single na pwede naming isingit-singit at hindi masyadong naaantala yung biyahe namin. Dito nga sa may part ng Nueva Vizcaya ay napakaganda naman talaga ng tanawin at napakalamig talaga ng hangin. Kaya naman perfect nga itong araw na ito para sa ating joyride papuntang Banga, Bagabag, Nueva Vizcaya. Actually, ang aming ang pupuntahan dapat dyan of destination namin dyan ay ang Solano at Bayombong. Ngunit nga napag-alaman namin nga na ang Buko Pie at Tupig nga ay dito lang sa may Bagabag. Kaya naman nag-iba nga kami ng aming uh, final destination na kung saan ay hanggang Bagabag na nga lang kami dahil nga baka nga abutan nga kami ng ulan dahil nga nagbabadya ang kalangitan. At dito nga ay natumbok na nga namin ang ating uh, final destination, which is the J and B Food Products, na kung saan ay nag-aalok nga silang napakarami nilang products. Merong mga egg pie, buko pie syempre, meron din silang ubi pie at marami pang iba. At dito nga sa harap nila ay hindi ka talaga makakatanggi sa amoy ng tupig na niluluto nila. Talaga naman ah. Yung amoy niya pa lang ay matatakam ka na. Kaya nga dito ay bumili na rin kami ng tupig at pinartneran nga namin yan ng fresh buko. At dito nga sa part na nga ito ay hindi nga kami nakabili ng madami dahil nga hindi siya magkakasya sa aming sasakyan, dahil nga ang aming ginamit na sasakyan dyan ay yung Honda Click na single lamang. Kaya naman kung ano lang magkasya sa may toolbox niya, yun nga lang yung binili namin. Di bale sa susunod ay yung mga nagre-request dyan, i-inform ko muna kayo bago nga kami pumunta dahil nga gustong gusto namin yung mga products dito para naman makapagpasabay kayo. Yan lamang ang ating kwento for today. Salamat!